Mga boss, mag DIY tayo mga boss. Ito, DIY natin. Sa signal, satlite pala to. Box niya yung wala na, yung sira na, di na ginagamit. Gawin natin Bluetooth. Gawin natin Bluetooth. Gawin natin Bluetooth to. Ito yung ano niya, yung module niya, Bluetooth module. Yan. Tsaka ito sa mga DVD to na sira mga boss. Mga DVD sira to. Ito yung ano niya. Yan. Dito ako ng kahoy. Kahoy sugnod. Ito mga boss ha. Sana natin mga boss. Ayusin ko lang yung camera kasi yung stand ko eh. Ano lang to, alambre. Butasan nyo lang dito mga boss na magkasya lang siya. Yung sukat nyo, tama-tama lang yung sukat nyo. Unahin muna natin ito pagkabit mga boss. Yung para sa amplifier, papuntang amplifier to. Left and right. Hirap talaga tayo, wala tayong ano, glue gun. Meron akong glue gun dati, yung nasira. Hindi na minute. Tinapon ko na kasi ay ano minute yung ano niya, filament. Ano lang gawin natin? Ano? Paso-paso na lang.
Ayan na mga boss, tapos na. Dinikitan ko mga boss. Ayan, stick glue. Dinikitan ko na. Ito mga boss, meron tong left and right dito nakalagay. Yung right yung pula, left yung puti, yung J yung ground, yung gitna. Oh, right. Ayan, tapos na. Ayan. Ganyan lang yan mga boss, oh. Ito yung ground niya, yung nilagay ko yung ground dito para magkakabit sila yung ground. Tsaka mga boss, dito meron din ditong negative positive. 5 volt yan, negative positive yan. Ayan, 5 volt. Papuntang charger, yan. Itong mga charger na to, kung hindi na ginagamit nyo, bakante, yan na lang. Tapos putulin nyo lang yung dulo ng ano, ng wire. Dulo ng wire na yan. Putulin nyo lang yan. Ayan. Kinabit ko na yan, oh. Ito yung pula. Ito yung positive. 5 volt. Ito yung ground. Kinabit ko na.
Ayan na. Ayan mga boss. Subukan natin isaksak mga boss kung iilaw. Yun, okay. Lagyan na natin to ng tornilyo. Ganun lang, kasimple mga boss. Ayan o. Lagyan natin ng takip. Mayroon ka ng Bluetooth DIY. Ayan o. Yung mga amplifier na walang Bluetooth, yung mga luma na, amplifier na walang mga Bluetooth, ito yung gawin nyo. Ito na lang. DIY na lang kayo nito. Connect nyo sa amplifier. Meron na kuha kong amplifier mga boss. Oh, meron na rito amplifier. Saksak nyo lang ito mga boss. Oh. Puti, tsaka pula. Ayan. Tsaka doon din dito mga boss. Ayan. Kahit saan nyo isaksak dyan. Ayan o. Pero sinaksak ko siya sa DVD. Ito pula. Ito naman boss. Saksak mo na lang to sa likod. Ito. Ayan. Yung power ng Bluetooth yan. Subukan natin.
Okay na mga boss. Okay na mga boss. Okay na.